Ang pagsusuri sa economics ay nagsisimula sa pag-aaral ng pag-uugali ng tao sa loob ng pamilihan. Sa panimulang pag-aaral ng microeconomics, sinusuri ang pag-uugali ng dalawang mahalagang sektor. Ang mga ito ay ang mga mamimili, buyer o consumer, at ang bahay kalakal o firm. Sa araling ito, ang pagtutuunan ay ang pag-uugali ng mamimili. Ano ang pag-uugali ng isang mamimili? Ang mamimili ay bumubuo at nagsasagawa ng mga desisyon patungkol sa pagbili at pagkonsumo ng mga produkto. Pagtugon ng mamimili sa kanyang pangangailangan at kagustuhan ang layunin ng kanyang pagdedesisyon. Ano nga ba ang kahulugan ng demand? Ang demand ay tumutukoy sa dami ng produkto na handa at kayang bilhin ng mamimili sa iba't ibang halaga o presyo. Ito ang plano ng pagkonsumo ng mamimili. Tinatawag na mamimili ang bumibili ng tapos na produkto. Matutunghayan sa talahanayang ito ang halimbawa ng demand sa tinapay ng isang mamimili. May limang plano sa pagkonsumo ng tinapay ang mamimili. Kita ang graph ng ugnayan ng presyo at dami ng demand. Ang tawag sa nabuong kurba ng naturang ugnayan ay kurba ng demand ng individual or individual demand curve. Ito ang larawan ng plano ng pagkonsumo ng isang mamimili. Ipinakikita ng kurba na habang bumababa ang presyo, dumarami ang produktong handa. Ang kurba ng demand ay kumikilos mula itaas, pababa, at pakanan o downward sloping. Ang ganitong kurba ay nagpapakita ng negatibong ugnayan ng presyo sa dami ng demand. Ayon sa batas ng demand o law of demand, kapag bumaba ang presyo ng bilihin, tataas ang dami ng demand. Kapag tumaas naman ang presyo ng bilihin, bababa ang dami ng demand. Ayon naman sa Ceteris Paribus, tanging presyo lamang ang nakakaapekto sa pagbabago ng demand at supply, samantalang ang ibang salik ay hindi nababago o nakakaapekto rito. Ibig sabihin, ang pagbabago sa dami ng demand ay dulot ng pagbabago sa presyo, kaya naman hindi tamang sabihin na kapag tumaas ang dami ng demand, bababa ang presyo. Maliban sa presyo, may iba pang mga salik na nagiging dahilan upang mabago ang demand, tulad ng panlasa, kita, presyo ng kahalili o kaugnay na produkto, bilang ng mamimili, at mga inaasahan ng mga mamimili sa hinaharap. Panlasa. Ang pagbabago sa panlasa ng mga mamimili ay may epekto sa kanilang demand. Ang mga bagong produkto ay nakakaapekto sa panlasa ng mga mamimili. Halimbawa, ang paglabas ng compact disc o CD ay lubhang nagpababa sa demand para sa mga cassette tape. Isa pang halimbawa ay ang pagtaas ng kamulatan ng mga mamamayan sa kalusugan na nagpataas ng demand para sa mga produktong may kaugnayan sa pangangalagang pangkalusugan tulad ng mga pagkaing may mababang calorie, bitamina, at pagkaing walang artipisyal na sangkap.
Kita. Ang pagtaas ng kita ay nagdudulot ng pagtaas ng demand para sa karamihan ng mga produkto. Ang pagbaba naman ng kita ay ang pagbaba rin ng demand para sa karamihan ng mga produkto. Sinasabing karamihan sa mga produkto dahil karamihan sa mga produkto ay tinatawag na normal goods. Ang produktong magkaugnay naman ay ginagamit na kapareha ng iba pang produkto tulad ng kape at asukal. Kapag tumaas ang presyo ng kape, bababa ang demand para sa asukal. Kapag bumaba naman ang presyo ng kape, tataas naman ang demand para sa asukal. Presyo ng kahalili o kaugnay na produkto. May epekto sa demand ang presyo ng mga kahalili, substitute o kaugnay, complement na produkto. Ang kahaliling produkto ay yaong maaaring gamitin kapalit ng isang produkto. Halimbawa, ang karne ng manok ay maaaring ihalili sa karne ng baboy. Kapag tumaas ang presyo ng karne ng baboy, tataas ang demand para sa karne ng manok dahil sa tuwiran nitong kahalili para sa karne ng baboy. Paano nga ba ang matalinong pagpapasya sa pagtugon sa mga pagbabago ng salik na nakakaapekto sa demand? Ano ang dapat gawin ng mga mamimili kapag may mga pagbabago sa mga naturang salik?
Bilang isang estudyante at isa ring mamimili, mas makakabubuti sa atin kung hindi tayo makikisabay sa uso sapagkat ang pagsunod sa uso ay nakakapagpataas lamang ng demand na hahantong sa pagtaas ng presyo. Mapapansin naman natin sa mga pamilihan na kapag maraming marami ang bumibili ng isang produkto, tumataas ang presyo, kaya mas praktikal ang hindi pagsabay sa uso.
Bilang isang responsableng kasapi ng pamilya, dapat nating matutunan kung paano tipirin ang ating kita. Ang labis na paggasta ay hindi mainam, lalo na sa panahong mababa ang antas ng produksyon dahil magdudulot ito ng pagtaas ng presyo.